Happy two months old, Teo! No, kay gustong gusto yung shades.
Happy, oo, nakipil na pil.
Oh!
Napaka-cute naman po ng shoot na yan.
Cute! Oh!
Pila na. Ay, dalawa na.
Magbibigay na po si Mama.
Yung sa kapatid mo. Pila na po, kanya-kanya ng sandok.
Sila.
Dudurog lang yan.
Yung ating kamay, ikis-ikis. What's up mga kamilot? Welcome back sa aking channel. So for today's vlog po ay papunta po kami ngayon ni Bal sa bayan at kami po ay bibili po ng lulutuin pong papansitin. At kami po ngayon ay magpapamerienda po sa mga bata. Dahil ngayon po ay two months na po si Teo. Ayan po si Teo, ayan po ay tulog. Ay bigla na pong nagmulat. Ayan naman po ay naligo na. Sleep lang ikaw, Teo, dali. Abo, two months ng baby namin. Malaki na po iyon. Love na love po namin iyang Teo namin. I love you, Teo. I love you. Oy, sus. Yan po mga kamilot at kami po ni Balay nandito na po sa palengke. Kami po muna ay maghahatid po na yung alimango. At saka bibili na rin po kami ng manok na pansahog po dun sa pansit. Kami lang po ay naglugaw muna. Kami po hindi pa kumakain. Ibibigay po muna namin yung timba at lagayan po ng pamakain po sa alimango doon. Kaya Ate Janet, Ate Janet pa nga po. Bay na po yung alimango. Kikiluhin na po ni Ate Janet. Uy, na kayo matataba yun. Tatlong peraso po pala yung alimango.
Gansaw. Tama ko na ito, mahal. one sixty.
Ito po yung benta po namin dun sa alimango. one thousand seventy-two po. Lalaki po ng tindang isda dito ah.
Tama nga isang sigaw.
Dilis yata. Lalaki ano yan. Kakatuwa po yung isda. Bibili po ako ngayon ng ano, anong papaya. Pinapabili po ni Mama. Isang kilo nga po. Masarap po itong pang escabeche. sixty daw po ang isang kilong escabeche.
Bibili po ako na itong manok, pang adobo po at saka panlahok po din sa pansit. Dalawang kilong manok nga po, pang adobo po. At saka nga po ito ah. Pangpansit naman po.
Ketchup na yun, ini.
Opo.
Akin ang tatanta din, ha?
Opo. Yan po yung panlahok sa pansit ah.
One, two, three, eight pesos. Buso, two seventy-six. Okay na yun.
Opo.
Salamat po. Okay lang na yun, ganito kalalaki.
Buti na lang at may pinaglagyan tayo na yung alimanguhan eh. Nakalimutan po naming magdala ng malaking eco bag.
Maraming salamat.
Sige po, thank you po. Tata. Nandito naman po kami sa bilihan po ng mga gulay at pangpansit. Iyon naman po ang next naming bibilhin.
Ito carrots.
Nakapamili na po kami ng papansitin. Papadaan na lang po namin yan sa tricycle.
Yeah, wala na to.
Pinasakay na lang po namin yung mga binili po namin sa tricycle.
Handa dali sa inyo yan, eh.
Opo. Nandito po kami sa bilihan po ng cake dito po sa Goldilocks. At kami po ay bumibili ng cake. Ang binili ko po ay yung coffee layered crunch. Yan po mga kamilot at nandito na po kami sa bahay. Ako po ay nagpapatulong po kay Tita Huya paghihiwa po ng mga gulay. Nahiwa na po ni Tita Huya yung carrots at saka po yung Baguio beans. Mamaya lang baga Tita lulutuin han eh. Re-ready lang po ni Tita yung mga ingredients. Ayan at ito na po yung karneng manok. Ito po ay pinapakuluan na. Ito po yung isasahog po natin sa pansit. Akin lang po nga haluin.
Si Tita Huya po ngayon ay magluluto na po ng pansit. Nagigisa na po siya dito ng rekado ah, ng bawang po at saka po sibuyas. Bango ng amoy. Tapos ay ito na rin po yung mga gulay. Ito po ay nahugasan na. Tapos ay meron po ditong repolyo at saka celery. Tapos ay ito po yung papansitin. Nilalagyan na rin po ngayon ni Tita Huya ng mga pampalasa. Lalagyan na po ni Tita ng toyo, patis at saka po yung chicken nor. Nor chicken. Next na ilalagay na po ni Tita yun pong mga sayote. At saka lang po hahaluin. Ipapakita ko po muna sa inyo yung view po dito as sa may palayanan. Napakainit po ngayon ng panahon. Pero maginhawa naman po kahit mainit. Ilalagay na rin po ni Tita yung celery at saka po yung repolyo. Bukod na luto pala Tita ang gulay han eh.
Mm-hmm. Pag nasa para
At saka po yung ano ay yung bihon. Yun po yung next na lulutuin ni Tita Huya.
na
Tama na naman Tita ang lasa na yan han eh.
mm,
Ayan po mga kamilot at ito daw po ay luto na, sabi po ni Tita Huya. Ito po yung ilalagay po dun sa pansit. Ito po yung sahog. Yan po ah. Isasama na lang po ito mamaya doon po sa pansit bihon. Ay, yung sabaw tita.
yung atang papakuluan, lalagyan natin lalagyan na lang ng
Ah, ito po palang sabaw ay diyan po papakuluan yung pansit bihon.
Oo, oh, kung may doon pa doon. Bakit tinatak na yata nila?
Bango ng amoy. Parang chapsuy.
Hindi rin
<laughs>
Kung saan ka na tatay?
ako sa Hari na ito magtapos.
Asya ka sa motor. Salamat.
Pwede na yan titang ulam, ayan eh.
Hmm.
Abay, gising na pala ang baby namin. Gising na po iyan.
Nagtutumba-tumba.
Nagtutumba-tumba.
Hello! Sarap po ng tulog na yan kanina. Hello, Teo! Ikaw ay two months na ngayon. Abo, may binili po akong cake diyan. At saka po tayo ay magpapansit.
Tumingin sa lola.
Baby!
<laughs> Alam niya na pumasok ang lola.
<laughs>
Happy two months old baby namin! Happy two months old baby namin!
Mabilis lang po, two months na ngayon si Teo.
Oh, may ang ngiti.
May gangiti kapag kinakausap.
Tawa ng tawa. Happy two months old baby namin! Baby namin! Baby namin!
<laughs> Na.
Dagit, dagit. Jesus naman!
<laughs>
<laughs> Oo. Mabilis ka na lumaki. Mahal ko, hane. Oo.
Big boy na yan.
Mabilis pong lumaki. Big boy na po ako. Hello po sa inyo. Ako po si Baby Teo. Hello po. Eh, sus, bait na bait po. Ah.
Two months na ang aming baby. Hello, Teo. Hindi ka naman nakatingin sa camera. Diyan po mga kamilot at nailagay na po ni Tita yung gulay. At luto na rin po iyang pansit bihon. Hahaluin na po ngayon ni Tita Huya. Tapos ay meron pa po dito ah. At luto na po yung pansit. Kami po ngayon ay magre-repack na po nila Tita Huya. Lalagyan ko na po ito ng mga tinidor. Si Bal po ay nagugupit ng cake. Si Ledro po ay papunta po ng palaisdaan kasama po niya yung kanyang kaklase. Balilan kayo lahat. Apat.
Apat? Oo, apat.
Magano baga kayo sa fish pond?
Mama pa.
Hindi marunong maglangoy yung mga kasama mo.
Oo. Siguro may marunong.
Hmm. Mabait eh. Ito ay apat. Para kayo may merienda doon.
Okay. Thank you.
Sige. Meron din pong sesto. Ang flavor po na ito ay pineapple. Yan po. Yan po mga kamilot at kami po ngayon ay magmemerienda na. Kami po ay tapos ng mag-repack.
Hmm, ano pa? Saan nga pala?
Mm. Sarap. Bendit ang sasto. Pati natin.
Yan, hindi na lakad na. Maalam sila, may tuktok. Sa loob ng palaisdaan.
Kapag luto naman yata yung titay na bukas ang shell.
Lagi. Mm.
Tapos na po kayo magtrabaho, han eh.
Hmm, bukas ulit.
Mm. Merienda time na po muna sila Kuya Edgar.
Oba! Ba't nag-iyak si Bibi?
Susuotan po namin ngayon si Teo ng polo. Ay, sus, ay na kay gustong gusto naman, oo. Tingnan mo at nakatingin sa iyo.
Mm.
Oh, kasya na.
Oh! <laughs>
Kasya na, han eh. Medyo maluang lang po ay pero...
Tatakin na natin to para maganda.
Wow, nakapolong baby. Ganda naman po. Thank you po sa nagbigay ng polo.
Itatakin natin para maganda.
Thank you po sa nagbigay po ng polo ng aming baby. Para po makikipagsayaw naman po.
<laughs>
<laughs> Iyan. Tatakay natin.
Mm.
Thank you po. Thank you po.
Mm. <laughs>
Para po si Teo nakadress kapag wala pong suot na ano ah.
Tatakin natin iyan.
Short.
Oo.
<laughs> Parang matanda. Parang matanda na si Teo dun sa kanyang damit.
Saan yung shades niya? Tsaka yung sombrero niya.
Magsha-shades pa.
Ano ba? Oo. Tapos yung shades, may picture siya na may shades, may picture na wala.
Happy two months! Happy two months, baby Teo! Oy sus, ay gandang-ganda naman po ng polo ng aming Teo. Bagay na bagay po sa kanya.
Aba, wow! Ay nakaporma ang aming baby! Sus naman!
Susuotan po ni Mama ng shades si Teo.
Wow naman!
Obo!
Napakagwapo naman naman!
Oh! Oh!
Oh.
Wow!
<laughs> Napakagwapo naman!
Di na nas... Di na po, <laughs> di na po masusulo si Teo. Bebe, dito ang harap.
<laughs> Ay, sus!
Oh boy, two months na po.
Ay, sus! Ay, sus!
Ayan.
Kamusta po?
Two months na po ang baby namin.
Abo? Napaka, napakapogi naman. Ay, nakaporma!
Oh,
<laughs> Nakaporma!
nakapolo naman ng Teo na iyan.
Tat ilong, wow. Taas ang araw.
Oo, no, talaga na.
Wow!
Happy two months old, Teo.
Happy two months old, Teo! Happy two months old, Teo!
Happy two months old, Teo.
Ay, sus!
Hey!
Eh, aesthetic.
Hey!
Kasi dudot, dudot, Teo. Nasaan ang ate Kim?
Yeah.
Sige, wala ka.
Shoot, pogi!
Tingnan mo si Teo, Kim.
Shoot, pogi! Yan po'y may pagsasabitan dito. Ah, hindi po malalaglag ang salamin.
Ah, tingnan mo, Mama, parang...
Nasa ano po?
Oh, Meron po akong biniling cake para po kay Teo.
Issues.
Open na po natin itong cake.
Wow! Aristeo!
Ang flavor po na ito, mama, ay coffee layered crunch.
Ah, parang magandahan eh. Simple lang siya.
Opo.
Happy two months old, Teo!
Aristeo. Naki gustong gusto yung shades.
Happy, oo nga, nakipil na pil. <laughs>
Oh, <laughs> may pipicture ni Dudut. Ah, pil na pil. Ah, cute.
Happy two months old, baby!
May paballoons pa po si baby.
Happy two months old, baby!
Pipicturean ko po ulit si Teo.
<laughs> Naki gustong gusto yung suot, oh.
Ay, sus! Kapugi naman ng baby namin. Ayan, napaka-cute naman sa suot.
Oo. Napaka-cute naman po ng shoot na yan.
Oh, feel na feel, mama.
Napaka-cute po ng tago.
Aba. Aba.
Bulaga! <laughs>
Tahimik kay kanina po mama ay gutom. Ay buti taming binusog muna siya at pipicturean ay para hindi pangiwit-ngit.
Ah. Hala, picture na natin. At baka mamaya mag-iyak pa.
Kausapin mo, Dudut.
Ay, naku. Sira ang forma.
Kausap hindi kaya.
<laughs> Ay, nagtatawa.
Ay, nagtatawa. Nagtatawa kay Dudut. Ganun mo pa.
Tatawa.
Kausapin mo. Hello, Teo.
Teo?
Natakot.
Bulaga. Teo?
Ah, natakot. Oh, boy, bakit naman din na makahali na gayang baby na yan? Ay, sus.
Happy two months old baby.
Nakakagigil po si Teo. Yan po mga kamilot, at ito na po yung naripak po namin kanina nila Tita Huya. Tapos ay meron po ditong mga Fudgee Barr at saka po sesto. Nilalabas na po ni Kim yung ano, yung mga sesto. Bayan na po yung mga bata. Unti-unti na pong dumadating. Kami po ay naghahanap ng bata. Kami po ay papunta doon kala Kuya Ken. Ay, bayan pala eh. Anak ni sino na ngayon? Bayan pala eh. May dalawang bata. At yung bata po dun sa may amin ay kakaunti pa po. Nandun pong mga bata. Pinupuntahan po ni Yancy. Bay na po yung naakit po ni Yancy. Ang Kuya Makin. Wala po. Tara. Papunta na rin iyon at pinuntahan naman ng mama. Nakapila na po yung mga bata. Nini, pila na, dali. Kakaunti po talaga ang mga bata at yung iba po ay wala. Iba daw po ay nasa Antipolo.
Iba nasa bakasyon nila.
Oho.
Pila, pwede pa yan.
Abay, di pala eh. Si Jude, nasaan si Jude? Ay, nadami rin naman po pala mga bata ay.
Oo, pala mga bata yung nasa
Oh, biglang nagsalputan po yung mga bata. Alam na po ng mga bata at sila po ay mga nakapila na. Ayan ay kapatid mo, Mika. Patingin, anong pangalan?
Mia.
Si Mia, patingin. Abo, kamukha ni Miko, honey. Cute. Ilan taon na?
One.
One? Ay, ikaw, ilan taon ka na?
Eight po.
Eight.
Happy two months old, Teo.
Happy two months old, Teo!
Happy two months old, Teo.
Happy two months old, Teo! Tulog na po.
Tulog na po si Teo.
O, bibigyan ko na.
Yan, mamimigay na po kami ng ano-anong mga merienda.
O, pila na. Kayo dalawa na. Ah, mamaya na yung sa kapatid mo.
Magbibigay na po si Mama.
Teka, ay meron pang ano ah.
Meron pa yung straw.
Pero, Nene, halika Nene. Tulungan mo ako.
Mga wala na pong pasok yung mga bata. Mama, yung kapatid daw po ni ano ah. Yung kapatid daw po niya.
Kapatid, sino may kapatid pa? Ah, ikaw pa. O, ay di dalawa. Ay, Nene, oh, dito mo na lang ilagay ah. Para hindi ka mahirapan.
Yan ay nagbablog na mama. Ano nang pangalan si Kayari?
Ah! Mm. Nag-vlog na rin. Sila'y dalawa ng kapatid niya.
Opo.
Kaya ilalagay natin dito ah.
Yan ay tindera. Iha. Kayari. Iya, tindera po. Iyan. Eh, si Maloy. O Maloy, dali.
Si Maloy, at baka maano si Maloy.
Baba, Maloy, baba.
Maloy, baba muna, Maloy, at baka di mahulog.
O, Maloy. Ano ni oh.
Oh. Yung ano.
Nini, mag-abot.
Baka mahulog. Mm, mm.
Ayan.
Dati spaghetti, ngayon na pansit. Bigyan na ka. Ano pala may bumaba? Bibili baka di mahulog din. O ano may ka sa lulay niyan, tinapay. Doon sa lulay niya, mga ka ng tinapay.
Nasaan na si Nin? Ah, bayan pala si Ninang Araw.
Pahingin daw nga po siya ng tinapay daw. Sinini.
Ah, sige.
Oh, baby.
Dala sa iyo. Ah, hawak.
Yung iba po ay inihingi na lang po nila.
Yung iba ay kuwan. Yung iba ay may kapatid, kaya dalawa.
Wala na, mauubusan na. Nasaan si Jude? Oh? Ah, nasa mama? Hmm, wala po pala si Jude. Oh. Andun daw po sa kanyang mama.
Ah, wala na. Ay, ubos na.
Dito sa may ilaw, umusa ko lang sila.
Welcome.
Mauubusan na si Mia.
Yung dala, ayun. Bati mo sinama yung isang kapatid mo. Really?
Lalapit ko po kay mama ito. Ah.
Salamat po. Mayuhan pa ngayon, ano eh.
Mayuhan na eh. Mga nakipagmayo naman ng mga bata. Ah.
Hayaan mo siya magawa. Si Jer, ano na po? Pareho si Kaugaan! Putan, may milahing ugay! Bibi, hindi ka pa. Nagkakristiyan ka na sa likod.
Wala na, Mia. Sorry.
Nakatingin si Mia at baka biglang maubaw.
Ay, Mary Grace.
Ah, kaya pala lagi parang hindi ko...
Oh, titig na titig po si Mia.
Ba, nasa ka ngayon?
<laughs>
Ah.
Basisa. Ah!
Ah.
Ay, sorry. O maghawak na sa'yo.
Ah.
Ate Nini, pwede po ah.
Baka malaglag yung ano ah.
Ah, meron pa ba si Raycong kapartida?
Mm-hmm.
Ay, salamat. Si Raycong tulog ay.
Ate Romelin, pwede pa po.
Nina, ikaw, ben pa. Oh, sobra naman.
Very na! Titos kay Raycong tama na ito.
Salamat po.
Ay, sa iyo po, Ninang Arot.
Ay, sa iyo, arot. Oh.
Madel, halika daw. Pwede ako. May...
Pila na, Tita Itit.
Tite!
Ninay, Tita Malin.
Oh, parito na.
Tito Loloy. Diyan po mga kamilot at meron po ditong ice cream. Ayan po.
Pahabol ni Ate Gigi.
Ay, galing po kay Ate Gigi. Thank you po, Ate Gigi.
Ito pin oo, ito pinabili ko lang kay Balay.
Pa-ice cream po para po kay Teo.
Kadadating lang ni Balay.
Gaganito ko na lang, ha?
Oh, may ice cream.
Kanya-kanyang kuha na lang daw ng ice cream.
Kanya-kanya na lang kuha ng ano ah, ng mga lagayan.
Mahal kumuha ka ng
Nagme-merienda na po yung dalawa ni Maloy dun ah.
Kumuha ka na ba sa lagay ng ice cream?
Iya! Halika na po!
Nakabaso.
Tapayan daw! Ito Anong flavor, ma'am?
Totoo yan. Ba't hindi nakagalayan? Ate Huya, Ate Huya! Ah.
Nagme-merienda na yung dalawa, oo. Busy na.
Nene, halika at may ice cream. Oh.
Ah, ito. Ito kay Mahal. Ah. Kami tingin sa ate, ha?
Naki masarap yung flavor.
Ate Huya, oh.
May ice cream pa, tita.
Ate, gusto ko yun ay yung chocolate. Ay, nasaan? Ano? Sa ate yan.
Ay, sila Lula.
Pula ate, kulay pula.
Sila Lula, tita.
Yan. Nariyan.
Chocolate na lang daw ni Nene.
Pero may kay, ate kay nanay nga yung kulay dilaw.
Oo, oo.
Si Lolo pati.
Kulay dilaw kay nanay daw. Si tatay kayo, si tatay naman
Kutsara.
Kay Nenay.
O, kanya-kanya kuha ng ice cream.
Kay Nesa. Nasa si Greg.
Ay, ay, wala.
Ay, tingnan ko pa pala.
Wala.
Wala.
Wala na ito.
Kumuha ng kutsara.
Ito sa amin ni Mahal, kay nanay. At ako'y kukuha ng kutsara.
Kumuha ka ng baso. Wala nang kutsara.
Maawit muna akong sina.
Nasa si Del.
Madel! Magdala ka ng kutsara mo daw. Saan? Ba't, ba't yung isa ka tayo dalawa?
Wala akong kutsara.
Oh, bahala kayo.
Wala walang kutsara.
Ah, ay, meron, meron kaming ano ah, cone.
Sakto.
May cone kami.
Oh, masarap pala din ay nakakone.
<laughs> Nanay, buti iyan yung dinala mo.
Wala kang kutsara.
Oh!
Oh, ito na lang, yung apa sa amin. Yan ang masarap.
Oh!
Kutsara, wala.
Pastor mahal. Nanay si tatay.
Wait lang at mayroong kutsara ditong pang, pang ice cream.
Nanay si tatay binigay mo na lang din.
Oh!
Aba!
Oy!
Nanggaling ang guys. Ayun yung
Oy, guys.
Amin!
sa baso kay ganito.
Ay, oh, kanya-kanya
Ay, ano, maluto pa naman, maluto.
Ay malutong at bago ito.
kuha. Ano ba ito?
Ay sinilipin ko lang.
Mm-hmm.
Ano ba ito? Paganyan?
Nung nag-birthday po si Maloy, Lola Hani.
Oo.
Paganyan na.
Ay, nanay si Tutoy.
Ay, matigas.
Oo. O, ba't kayo nakatasa? Ito na lang ang ano. Bayaw.
Kaya sana, wait kita mo na kay na.
Wala Hindi rin marunong. Ikaw ano?
Dala.
Ito pala, matigas. Matigas na. Tigas.
Tigas na, han. Alam mo, alam mo.
Wala yung kutsara na lang pala eh.
Nagpapakahirap kayo.
Mahaba ang pila sa ice cream.
Mahirap pag sa auto. Hindi ka
Si Katilat, tita, may pansit.
Hmm?
Si Katilat, nagpansit na.
Ayaw mo. Nila lang.
Oh, pila na po. Kanya-kanya ng sandok.
Sa'yo, dito tayo na, sa'yo.
Ano, nababali ito eh.
Ayan, kumuha ka dito.
Okay na yun.
Hmm, may apa.
Ate, pahiya ako apa. Dato apa, ate. Isang apa mo lang bigay ng mga bata.
Ito ah, kayo. Ate, tinalagyan lang ni Dudo.
Katilat!
O, tagal mag-angapa ninyo.
Katilat!
Thank you so much. Salamat.
Katilat!
Happy second month, Teo.
Paglalagay sa
Thank you. Ito kay nanay sa akin. Ako pa talagang pinagdala.
Thank you, thank you.
Sayang nga pala.
Sasabi.
Oh, grabe ka naman.
Pwede ang ice cream, Katilat.
Kanya-kanya kuha ng ice cream.
Tingnan ka na. Ay, hindi ka mo kumuha. Kumuha ka. Kung ano yung...
Kagulo na po, kagulo na.
Agulo na sa Pilipinas.
Balay, may ice cream.
Pakita ko lang si Ninay.
Ay, ay, ay,
<laughs>
Mama, tita, teka. Mama, teka sila.
Ah, sino? <laughs>
Kamura sa karamusahan na.
Karamusahan na po. Karamusahan na sa ice cream.
Kanya-kanya po kami.
Maganda po at may ganitong kuna. Ako'y pahingi din ng kuna. Na lang.
Ba?
Tama na ito. Tayo hindi ko naman makapag.
Ninay! Oh! Bay, ay mo.
Iyan, napapatakbo si Nene. Baka ikay mga dapa. Dahan-dahan lang.
Gagutukan tayo.
Ng papa.
Ayun. Yung ating kamay, ikis-ikis.
Mo si Dudut. Naka-extra na.
Kim, magpapakuha.
<laughs> Punuin na ninyo yan yung mga baso.
Oo, pinapapuno. Tama na.
Kanino yung paji para ah?
<laughs>
Hoy!
Ay, kanino na yung nakaiwan ng pansit doon ah.
Hoy, dinadaling ko na.
Abay, dalhin mo na, Ate Huya. Ah, kung ayaw matanggal.
Dadalhin ko na lahat ito.
Dalhin mo na.
Dali mo na, Tita Itit.
Hmm, dadalhin ko na ito.
Tita Itit, dali mo yung isa.
Hmm.
Oo, magtigisa na kayo.
Salamat.
Kayo ang nagwagi.
Pahingi daw muna sa
<laughs>
Ay, dapat ako pahingi ng isa nga pa.
Dali mo na ito para papapelo ko.
Ito.
Dali oh. Pahingi daw muna sa
Nagpakahirap pa kayo pag uh, pila. Yung pala naman ay. <laughs>
Ay, ito sa amin ito sa.
Sa papa yan.
Bay, di pa ang kung
Pahingi ako na nga pa.
Oy, salamat.
Oh, sige.
balik niyo yung kalalula, tinay kalalula.
Ay, kamay ko na ninyo.
Bay, di pa ang kaun na.
May di pa po ah, natira.
Salamat po. Ako nagwagi.
<laughs> Nakakabangaw itong si Maloy ah. <laughs> Salamat daw sa fried chicken. <laughs> Ano, masarap nini ice cream.
O, ba't naman sisi lang nakasalam, nakasalampak ka?
Buo ano? Nalangan na ba ko?
Ayan po, kain na na. Merienda time. Nanang mga nanay.
Tayo, tayo nagpapalamig, ita na may pinapawis.
Ano ang ginagawa mo?
<laughs>
<laughs> Parang yung aming tutay, nawiwili na din. Ah. Cute naman po ng mga tuta. Ah.
Yan po mga kamilot at kami po ay tapos na pong magpamerienda sa mga bata. Thank you po ulit kay Tita Huya sa pagtulong po sa pagluluto po ng pansit. At saka po thank you rin po kay Ate Gigi sa kanya pong pa-ice cream. So yun lang po mga kamilot. Thank you for watching. Sana po ay nag-enjoy kayo. See you on my next vlog. Bye-bye!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.